Mama, alam ko na paano magtiklop neto. Muna.
Di yan.
Yan, ganito be, oh.
Pag ganito, ma.
Yan.
Ganto. Ma, ganon.
Padikit na. Yan, pag aanuhin mo lang yung dulo.
Mama. Mama, ganto.
Magkalapit yung dulo. Tapos ganun.
Ma, di ba ganon? Ma, ganto.
Makala ko gaganon pa ba?
Ma, di ba ganto?
Pwede na hindi. Mamaya ko na ibaliktad.
Mama, mama, tama ba neto?
Mm-mm. Ayusin mo.
Tapos ganto. Okay. Ma, dito yung mga...
Iyan pala yung sa ulo mo ay sa ulo mo. Nasa likod ko.
Ayusin mo.
Nasaan yung sandok ko?
Ganito riyan, tingnan mo ha. Pagka ganito may manggas, ganito oh. Yan. Yan yun. Oh, tapos tingnan mo to. Oh. Yan, oh.
To.
Halos puro damit mo to eh. Ano ba dito yan? Mga short.
Ay, kay Papa to. Ay, damit.
Akin. Hindi, short yan.
Nasaan yun?
Hindi mo hindi yan damit.
Ito naman. Ma, ako magtitiklop ng mga akin.
Nagawa Mami Lai. Nagawa sila.
Natulong ka sa amin mag magtitiklop.
Look.
Yan, dumi ang iyong ano.
Ano nangyari sa iyo?
Ah, umaakyat ng puno mo.
Maano ka dyan?
Mami Lai.
Pag ganito, tsaka pag ganito.
Mami marunong, Mami marunong uh, na ako yung tiklop.
Marunong ka na tiklop?
Oo.
Very good.
Nituruan ko yan eh.
Talaga ba?
Joke lang, hindi ko yan nituruan.
Inang, ginugulo ang hanger.
Ni!
Ayusin. Ay, naku po.
Oo nga ni.
Ang galing. Ang aking beshi.
Galing mo.
Ba't tutulong kayo niyo?
Ganto, kuya! Ganon.
Mali, ba't tutulong sila?
Pag ganito.
Alam ko, tapos igaganyan.
Kasi para matapos agad
Pag
Ma!
ako.
paganto.
Ah.
Ako na. Ako muna, ako muna. Ala, tatagal pa eh.
Nagpapaturo sila paano magtiklop.
Ay,
Ala, ganto, ganto.
Amlay. Ano yan na to?
Tapos ganto.
Kay Ate Rihanna. Gusto mo, iyo na.
Ma,
Tapos ganto.
Mal iyo na yan.
akin yung nga.
Maliit yan kay ate.
Di ba ma, ganto yun, ma? Tapos gaganto. Sabay okay na.
Sa kanya lang, Mamlay.
Mm-mm. Maliit na kay Ate Rian.
Oo.
Ah?
Ganyan, ganyan. Tapos ganyan mo din.
Hindi na yan kasya sa kanya. Maliit na.
Tapos gaganto, di ba ma?
Amlay tawa.
Ma, tulungan na kita para makapag, ano kami.
Ah, mani!
Ay, eh, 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 eh. Ikaw muna, guys, kuya.